Sumunod ako sa L A. Ngayon lang nakaranas ng ganyan si Kim Chiu. Best photographer ever. Iba yung nakikita nila sa aktor. Kalat na kalat ngayon sa social media kung paano alagaan si Kim Chiu sa ganap nila sa ibang bansa. Kilig na kilig kahit mga ibang lahi. Kapag talaga nakita natin ang KimPau nationwide ay pinapasaya nila. Ayon nga sa mga komento, that's true. May karapatan na talaga si Pao kay Kim. Iba na yung mga galawan nila ngayon kumpara sa dati. Noon parang nahihiya pa si Paulo. Ang bilis nagbago. Ayan, nagagawa kapag in love na. Hindi napigilan ang bukso ng damdamin. Ayon pa sa isang komento, kahit saan sila magtungo, kilala na nga, pati mga foreigner, na pagkakamalan sila na mag-asawa. At take note, mag-asawa na, hindi magjowa level. Sanay na kasi sila sa isa't isa. Ayon pa sa isang komento, hindi nga talaga papakawalan yan. Ikaw ba naman naghintay na napakadaming taon? Tapos tapasay na, papakawalan pa ba? Napakabihirang mangyari yun. Napakagwapo din ni Pao, napakadami ding magagandang babae na nahuhumaling sa kanya. Pero hindi talaga siya nagpakasal. Dahil baka si Kimmy lang talaga ang gusto niyang pakasalan. Dami kong alam ng dahil sa KimPau, nagiging Madam Aurin si ako. Ang dami kasing dang bagay ang meron sa kanilang dalawa na hindi natin makita sa ibang dating.